Ganito pala ang tunay na ugali ni Jordan Poole sa team ng Warriors. Sa podcast kasi ni J J Redick ay naging guest itong si Andre Iguodala na first hand na experience what it's like playing with Jordan Poole. At usapan nga nila ni Redick na sila Curry, Klay, Draymond ay may freedom nga daw sa court na gawin kahit ano ang gusto nilang gawin dahil doon daw lumalabas ang tunay na galing ng Warriors team. Kahit magkamali pa nga daw sila ay okay lang nang dahil proven and tested na sila sa bagay na yon with four championships under their belt. So kumbaga itong big three ng Warriors are free to do what they want sa court. Ang problema nga daw mga idol pagdating kay Jordan Poole, pagpasok niya sa court ay ganun din daw ang gusto niya na mangyari. Gusto niya rin ng ganun klaseng freedom sa loob ng court, kalayaan sa loob ng court to do what he wants. And yes, understandable naman daw yan ayon kay Redick dahil kung sa ibang team daw naglalaro si J P ay ganyan na ganyan daw mismo ang ipapagawa sa kanya. Pero nang dahil nasa Warriors nga siya at may mga players na silang ginagawa yan that has championships to back it up, ay dapat nga daw itong si Jordan Poole ay hindi na gumaya sa kanila at gawin lang kung ano yung role na meron siya. Gawin lang ang naiatas sa kanya na gawin. At napasagot nga dyan si Andre Iguodala mga idol ng bingo. Kumbaga tumpak nga daw itong sinabi ni J J Redick patungkol kay J P. Tapos dinagdagan pa ni Iggy na si Jordan Poole nga daw ay parang hindi maintindihan bakit hindi siya hinahayaan to play free like Curry, Klay and Draymond. Kumbaga ang pinapalabas nga daw ni Jordan Poole ay natulungan niya na nga daw ang Warriors na manalo ng championship last twenty twenty-two and then siya pa ang second leading scorer ng Warriors. Kumbaga nagkaroon na ng feeling of entitlement itong si Poole na dapat may freedom na rin siya sa court nang dahil nakatulong na siya sa Warriors na manalo nga ng kampyonato. Pero nga mga idol, hindi nga pumayag dyan ang coaching staff ng Warriors at nakita naman natin na throughout the last season ay parang lagi nga pinagsasabihan, pinapagalitan siya ni Coach Kerr pati na rin nila Curry kapag nga'y meron siyang hindi magandang ginagawa sa court. Tas umabot pa nga daw na parang nagrebelde na itong si J P ayon dito kay Andre Iguodala at sa pamagitan daw yan ng hindi paglalaro ng depensa. Sabi ni Iguodala na intentional nga daw na ginawa ni Jordan Poole na hindi talaga magbigay ng energy to play defense. Kaya't sinabihan niya nga daw ito mga idol na mas maigi pa na i-boost mo yung energy mo na meron ka in trying to play defense kaysa gamitin ito in not trying to play defense. At yan nga siguro mga idol ang tunay na dahilan kung bakit tinrade ng Warriors itong si Jordan Poole. Hindi nata sila talaga magkasundo at problema na lang siguro ang dadalhin ni Poole kung patuloy lang siya na mananatili sa Warriors because he wants a bigger role sa team.
Kaya naman mga idol, sinabi rin natin ni Andre Iguodala na itong addition daw ni Chris Paul ay talaga namang malaking tulong sa Warriors because itong si C P three will buy in nga daw sa role na dapat napupunan sana ni Jordan Poole. So yan mga idol ang pagbubulgar nga ni Andre Iguodala sa naging ugali neto ni J P sa team ng Golden State Warriors last season. Komento nyo lamang mga idol ang inyong mga opinyon.